Tao.
Nung panahon na kila Diwata, saan ka nakatira nun? Nung kalsada ka lang.
Sa kalsada lang. Doon lang mismo sa tabi ng, kung hindi sa harap niya, sa highway, along
Okay ka ngayon, no? May ano ka, tulugan, tapos libre pagkain, may trabaho ka pa.
may trabaho pa sa tulugan. Trabaho.
Saka napansin ko nung sa video, parang depressed na depressed ka nung, ano, no, nung panahon na yun.
Oo.
Tapos ngayon, ang laki ng pagbabago ng itsura mo eh.
Oo.
Hindi nga kita nakilala eh.
Kasi nung time na yun, talagang halos lahat ng pangangailangan ng tao wala sa akin.
To,
Pakiramdam ko, hindi na ako tao eh. Madam Rosmar, ulitin ko po, paulit-ulit ko po kung sasabihin na napakaraming salamat po sa tulong.
iyon, no? Dito na tayo sa may R Mansion. Kuya, ito na ba yung R Mansion? Ito na. Yan. Thank you. Yan, ito na yung R Mansion ni ano, Rosmar. Yan, kain tayo ng Pares Overload. Yan, pasok na tayo sa loob ng R Mansion ni ano, Rosmar. Yan, malamig dito ah. Ah, may parkingan yata sa loob. Ayun, malawak pa pala yung parkingan, no. Ayun, may parkingan ba dito? Yan, doon na lang ako nagpark kanina sa labas.
Dito, tingnan mo sina Daddy.
Ito pa yung ordera na ito. Ang laman yung ano, yung swimming pool ni Rosmar. Siguro ano, naglilinis. Yan, pila na yata dito ah.
Mga ka-Discovery, nakakuha na tayo ng pares sa kakanin. Yan, titimpla na lang natin. Na tayong juice. Tapos, timpla. Tapos, kuha tayo ng chili. Mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa VIP ni Madam Rosmar. Yan, dahil i-review natin yung pares overload ni Madam Rosmar. Dito tayo sa VIP para makapag-concentrate tayo ng kain.
Yun, yan, malamig. Iyon, only juice. Iyon, no? Mga ka-discovery, ito na yung ano, matitikman na natin yung pares overload ni Madam Rosmar dito sa Tagaytay. Yan, let's go. Kain na tayo. Mga ka-discovery, first time ko mag-honest review sa kinakainan kong pares. Yan, bali yung quality ng ano niya, nung pares ni Madam Rosmar, maano mo talaga na chef talaga yung tumira na itong anong to, na itong pares niya, talagang napakasarap. Yan, pansinin niyo sa mga vlog ko, hindi ako nagsasabi ng ganito. Pero ngayon, honest review ito. Totoo talaga na yung quality ng pares ni Madam Rosmar ay ano, pang restaurant. Sa maganda dito sa ano, Only Pares Overload ni Madam Rosmar, pati yung drinks niya, yan, only rin. Ibig sabihin, kahit ilang juice ang inumin mo. Yan, di kagaya ng ano, soft drinks, isang bote lang, okay na. Mga ka-discovery, tapos na tayo kumain. May natira akong kanin kasi ano, ang dami nung takal nila ng kanin, eh, dalawang kanin yung kinuha ko. Yan, napakarami, hindi ko na kayang ubusin yung ano nila, rice, napakaraming takal. Yan, honest review ko, sa sabaw pa lang malalaman mo na na chef talaga yung tumira nung ano, nung ano nila, nung pares nila, kasi iba yung lasa niya, talagang quality. Quality yung timpla.
Si sir, yung ano, yung nag-viral sa pagpunta ni ano ni Madam Rosmar kay La Diwata, yung may dalang aso. Yan. Ikaw yung ano sir no, binigyan ni Madam Rosmar ng ano no, 10,000 no.
Yes po.
Anong ginagawa mo nung kila Diwata?
Bali, nag-a-apply ho ako ng trabaho doon.
Ah.
So, dahil kumpleto ho siya sa staff, hindi pa ho ako natanggap. Waiting ho ako doon. So, naisip ko na mag-volunteer sweeper na lang sa perimeter ng tindahan niya.
Ah. Sweeper yung tagalinis, oh.
Tagalinis, tagawalis, ganyan.
Ah, naging tagalinis ka ni Diwata?
Actually, hindi naman talaga niya gusto yun.
Ah.
Ako lang ang nag-volunteer.
Ah, volunteer lang.
Para lang makakain, makainom ng tubig.
Tapos, okay. Bali, taga saan ka, sir?
Bali, ano ko, taga Tuwi, Batangas.
Ah, okay. Tapos, nung panahon ni Madam Rosmar, anong ginagawa mo kaila? Ay, oh, nag-uumpisa ka na noon, nag-ano ka na doon?
Nagsisweeper na ako.
Ilang araw?
Katatapos ko lang magwalis noon ng time na nagbibigay siya
Ah, magwalis. Oo. Ilang araw ka na noon, nung panahon na yun?
doon kay Diwata.
Hmm.
Bali, 3 weeks na ako doon pag-alagala sa area
Hindi, yung nag-sweeper ka na.
doon sa area.
Kay Diwata, oh. Ilang, 3 weeks ka na nun.
Mga 3 weeks na.
Ah, ang galing, no? Tapos nachamba mo si Madam Rosmar na, ano, na nandun. Tapos, paano kanya napansin?
Dahil doon sa tuta.
Sa tota.
You know, dahil malayo na kami noon, hopeless na talaga.
Kasi ang iksi ng video, eh, hindi ko nakita. Maano ka na lang eh. Umiiyak ka na lang nung ano eh. Dahil lang doon sa tota, napansin niya.
Hopeless na talaga mapansin nung nagbibigay siya
<clears throat> Hmm. Oo, ang daming tao dun.
ng ayuda sa mga tao.
Oo.
After niya mabigyan si Diwata, tumutulong siya sa tao, nagbibigay si Madam Rosmar.
Oo. Oo. Ang bait talaga ni Madam.
Then, nung bandang palas na, pahuli na, sabi niya, magbibigay ako ng 5K doon sa may hawak ng tuta.
Hmm. Ah.
Doon ako nagulat dahil napakalayo ko na sa kanya, napansin pa ako.
Ah. Ah, napansin ka lang, no? Oo.
Kaya nagpapasalamat ako nung time na yon.
Galing. Hmm.
Tapos dinoble niya pa.
Hmm.
Ginawa niya 10K nung nakalapit na ako sa kanya.
Grabe. Oo.
Kaya talagang naniniwala na ako ngayon na hindi natutulog yung Diyos, Panginoon na.
Napaka... Yun. Bali, sir, ngayon nandito ka na sa kanya.
Ayun.
Anong trabaho ngayon kay Madam Rosmar?
Bali, parking attendant ako sa baba.
<clears throat> Parking attendant, saka tumutulong-tulong ka rin.
Ayos ah. Sir, napakaswerte mo. Huwag mo nang sayangin yung pagkakataon na ano, na naibigay sa'yo. Kumbaga, ano ka na, inano ka na ng Diyos. Kumbaga, binigyan ka na ng blessings yan. Na si Madam Rosmar pa yung naging daan. Tapos, yun nga, nagkatotoo nga na kinuha ka ni Madam Rosmar. Talagang si Madam Rosmar may isang salita.
May isang salita talaga siya.
Oo.
Kaya doon sa
Kumbaga, pinagtatanggol ka nga niya eh, di ba? Yung sabi, mayroon ka daw kaso ganun sa NBI, eh. Littering eh. Ano ba yung littering? Ano lang yun?
pagkakalat lang.
Pagkakalat lang yun, ano lang yun. Kumbaga, napaka nung kaso, kahit sino naman nakakapagkalat, di ba? Baga marami dyan. Kaya, maraming, alam mo naman, maraming mga bashers, eh, si Madam Rosmar, eh, nakikita niya man niya na, ano, na mabuti kang tao. Anong pangalan mo, sir?
Angelo.
Ano?
Angelo.
Angelo, yon si Sir Angelo. Wala yung tuta niya, sayang, ano? <laughs> Nagwa?
Papahinga na, masama ang pakiramdam eh.
Ah.
Gusto ko nga sana ipabet, kaso walang malapit na bet. Dahil talagang hindi dahil sa tuta ako.
Pero nung panahon na kila Diwata, saan ka nakatira nun? Nung kalsada ka lang.
Sa kalsada lang. Doon lang mismo sa tabi ng, kung hindi sa harap niya, sa highway, along highway lang, gilid ng bangketa.
Oh, grabe, no?
Doon ako sa tabi ng Shell, may malapit ng gasolinahan.
Oo.
Nagpaalam ako sa guard doon na kung pwede makitulog lang doon sa bangketa.
So, oo, napakabuti talaga ng Diyos. Biruin mo, ginamit na kasangkapan si Madam Rosmar para ano, maging okay ka ngayon, no? May ano ka, tulugan, tapos libre pagkain, may trabaho ka pa.
May trabaho pa at the same time.
Yun. Bali, sir, last na tanong, may anak ka, sir?
Meron, 11 years old, nasa Bukidnon.
Nasa bukid na malayo.
Siya nga yung binigyan ko ng pera na binigay sa akin.
Eh di ngayon, masusuportahan mo na siya.
Nasusuportahan ko na siya dahil may trabaho na.
Saka napansin ko nung sa video, parang depressed na depressed ka nung, ano, no, nung panahon na yun.
Oo.
Tapos ngayon, ang laki ng pagbabago ng itsura mo eh.
Oo.
Hindi ka kita nakilala eh.
Kasi nung time na yun, talagang halos lahat ng pangangailangan ng tao wala sa akin.
So,
Pakiramdam ko, hindi na ako tao eh.
kaya nga eh.
Pakiramdam ko, buhay na basura na lang ako eh. Nung time na yun, eh, wala nang silbi, wala na talaga.
Oo. Yan, napaka, ano, pasalamat ka kay Madam Rosmar.
Madam Rosmar, ulitin ko po, paulit-ulit ko po sasabihin na napakaraming salamat po sa tulong, sa tiwala at pagbibigay sa akin ng pagkakataon na mapupunta dito sa team mo bilang isang kapamilya dito sa Yung parisan. At pinangangako ko ho na pagbubutihin at aayusin ko po ang aking trabaho.
Yun. Yun.
At ang tiwala na binigay niyo ho ay hindi ko po sisirain.
Yun. Yun.
Maraming maraming salamat po.
Yun. Sir, hanggang dito na lang yung interview ko sa inyo.
Okay po.
Sana maging inspirasyon ka ng mga ano ng maraming mga Pilipino na manonood sa iyo kasi ano, grabe pala yung pinagdaanan mo. Kumbaga napakasalimuot pero hindi natutulog ang Diyos sa kinasangkapan niya yung isang Madam Rosmar para maging ano sa iyo. Yan sir, hanggang dito na lang, Sir Angelo. Yan, thank you. Yan, salamat. Ang grabe haba ng pila oh. Iyan mga discovery mula sa taas hanggang baba yung pila na itong ano, R Mansion ano, Tagaytay City ni Rosmar. Yan, dami nang dumadayo ngayong gabi. Yan mga ka-discovery, tapos na yung ating pag-discover dito sa R Mansion sa Pares Overload ni Madam Rosmar dito sa Tagaytay City. Yan, na-interview na natin yung tinulungan niya na tao doon kay Diwata. Yan, napaka-inspirasyon siya sa ano, sa maraming mga Pilipino na kahit sino pwedeng tulungan at kasangkapanin ng Diyos. Itong Pares Overload na natikman ko kay Madam Rosmar, honest review na masarap siya kasi ang kinuha niyang tigaluto ay talagang legit na chef. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa may ano, R Mansion, Tagaytay City. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.